Hello mga kabayan, ito ngayon ang ulan ngayon dito sa Dubai.
Ruby, where is coffee?
Ay, buti na lang hindi malakas, hindi tulad dati na napakalakas at bumaha. Ito, mga ambon-ambon na lang pero no madaling araw, kidlat at saka kulog, malakas. Pero awa naman ng Diyos ngayon, maganda ng panahon, hindi na masyadong malakas at saka umaambon na lang. So, ito, ay, nakakano itong matanda na to habang ako'y nagbo-voice over, tinawag pa naman ako. Nakakaistorbo talaga, matandang ito. Ako'y nagtitiis na lang kasi ilang araw na lang ay aalis na sila. So, hmm, tiis-tiis lang. Ganyan talaga ang buhay. Ito dati, itong place na ito, nung malakas na ulan, puro baha yan. Mga sasakyan nag-ano na. Pero ngayon maganda na ngayon. Hindi masyadong malakas ang ulan. Ay, Diyos ko, pagpasensyahan niyo na lang yung mga naririnig niyo kasi maingay. Kasi andito sila lahat, mga bata, walang pasok, mga amo ko andito lang din. Kaya napakaingay ngayon ng bahay. Sumasakit ng ulo. Ay, ang hirap na ng buhay, katulong. Pero tiis-tiis lang talagang ganyan talaga ang buhay. Kasi pag walang trabaho, walang pera, wala tayong maipapadala. So, tiis-tiis na lang. So, ayan nga, ipagpatuloy natin yung ano, sa ulan. Ayan, umaambon lang siya. Saka, ano, hindi tulad dati na ano. Ay, ang ingay naman yan, Diyos ko. Umalis nga kayo dyan. Ang ingay. Hindi ko nakakonsentrate sa mga sinasabi ko dito. Hmm? Mga viewers ko dito nalilito na kasi maingay kayo. At ayan nga. At saka ngayon, hanggang ngayon, ang train hindi pa gaano. Ano, may mga stasyon pa rin na hindi gumagana. At ito nga sa may ano, metro station, may baha dito kasi nung madaling araw daw ay malakas ang ulan. So, ayan. May mga ano pa rin. Pero kanina may nakita ko na ano, yung parang sinusupsop yung tubig para hindi mag-ano siya, mag ganyan magbaha. Ayan. Hindi na masyadong ulan. Umaambon na lang daw. Mga tao dito, ang ingay-ingay nila, nakakawala ng konsentrasyon sa pag-voice over. Diyos ko, hindi ko na alam yung mga sinasabi ko, hindi na dugtong-dugtong, iba-iba na yung mga sinasabi ko. Kasi ang ingay naman ng mga iyan, Diyos ko, ewan ko ba kung anong pinag-uusapan nila. Huh? Bahala kayo sa buhay niyo kasi ako din dito busy.
Ay. Pero pagkatapos ng ulan, ang ganda ng Dubai, parang napakaliwanag. Kasi yung mga alikabok na ano, naulanan sa mga building. So, ang mga building parang ano din, lumiliwanag kasi nahugasan, di ba? So, yun na. Balita ko kagabi daw sa Saudi, ang lakas daw yata ng ulan. Hindi pa ako nagtingin-tingin sa mga balita kung ano na nangyari. Pero sa Al Ain daw, umulan na malakas sa Sharjah. Tapos sa Abu Dhabi, ulan na rin. Kaninang umaga malakas ang ulan. Pero ngayon medyo okay na. At, um, bihira ang tao ngayon kasi nung nakaraan, nadala na sila, hindi na pinapasok mo yung mga nagtatrabaho sa company. Kaya bihira ang tao ngayon. Maraming hindi pumasok. So, ayan. Ayan. Pero ayan, bumagsak pa rin ng ulan. Minsan nakakatakot dito sa Middle East pag umulan ng ano, sobra kasi bin-, binabaha. Dati hindi naman umuulan ng ganyan dito. At saka nung nakaraan, balita ko, ewan ko kung totoo, yung cloud seeding ba, nagkasalubong daw sa ano, sa normal na ulan. Pero hindi ko alam kung totoo yan. Yan naman ang kwento-kwento nila. Ayan na, ang ulan. Buti na lang ngayon hindi na tulad dati na gaano kalakas ang ulan. Nakakatakot dito pag malakas ang ulan kasi binabaha. Kulang yung mga drainage. Bihira ang umulan dito pero grabe naman ang lakas. Kasi mga drainage nila konti lang. Ayan yung ano, yung tawag nun, yung parang nagsusuksok ng tubig para hindi mag, ano, para hindi bumaha. Ayan. Ano tawag na nakalimutan ko. Yung sa likabok vacuum, iyan, di ko alam. <laughs> Bahala na po kayong umintindi kung ano yung pinagsasabi ko. <laughs> Buti na lang at ano, gumagana pa rin ang train, ang bus. Nung nakaraan ay walang-wala. Isang araw lang na umulan tapos ilang araw din na sakripisyo ng mga commuters. Ay, Diyos ko. Thanks God. Hindi masyadong ano, ulan. Yan ang alaga ko. Makalat. Hmm. Wala silang pasok hanggang bukas. At ayan na, medyo mag-init-init na, lumiliwanag na ang mundo. Ay, ayan, salamat.